Magandang umaga! Mag-uulat lang po ako sa mga nangyari sa akin noong mga nakaraang buwan. Di naman lingid sa inyong kaalaman na ako po ay nagkasakit at ako po ay na-confine sa ospital ng almost 2 months. Nakikita nyo ba ang itsura ko dyan? Akala ko dyan ay hindi na talaga ako mabubuhay. This was taken last February sa Evangelista Hospital. Marami akong sakit na naramdaman dyan, pero ang pinakaano talaga ay yung hindi pag-function ng normal ng aking puso. One week lang po ako doon. Kaya akala ko ako ay maayos na, so pumasok uli ako sa school. Then, nakaramdam uli ako ng pananakit ng aking katawan. Nagkaroon naman ako ng mild stroke. Tapos, yun, nakita na mayroon din akong myoma. At higit sa lahat, bumaba ang aking dugo. So, lumipad ako papuntang Leyte. Doon naman ako na-confine ng halos isang buwan. Sa awa ng Diyos, medyo nakarecover naman ako. So, yan na ang aking itsura. Namumutla, pumayat ng konti. Kaya ang aking mga kaibigan ay pinuntahan ako sa bahay at binisita nila ako doon mismo sa lugar na aking tinitirhan sa Alang-alang, Leyte. Ang aking kaibigan na si Yolanda Vilonta ay galing pang Cavite. Sumugod sa bahay namin para ako kumustahin kasama si Sheila, si Ma'am Sara, at iba pa. Pagkatapos nun, ay marami pang ibang mga dumalaw sa akin tulad ni Nono Bial, ni Ma'am Ophel, at saka ni Lindy Gubalesa. Then, dumating naman si Lisa Combinido galing Canada. Ako rin ay pinasyalan niya sa bahay. Kasama ang isa naming kaibigan nung high school pa, si Rowena Resquicio.
Yun, nagtambay-tambay lang kami sa bahay. Salamat sa inyong pagdalaw sa akin at pagdala ng pagkain at mga pasalubong. Sana maulit ang ating pag bonding. Pero wag naman yung may sakit para mas masaya. Ay ayan na ang aking itsura. Medyo nanumbalik na ang aking katabaan at saka ang aking pangangatawan. Medyo kinakaya ko na. Kaya naman, ako ay nagbabalik na uli para magturo. Sa kasalukuyan, ako po ay nagpapamedical at na para mapirmahan na ako ng fit to work para makapagtrabaho na uli. Kung hindi naman, ayos lang. Baka mayroong ibang kapalaran para sa akin. Abangan natin ang susunod na kabanata. Hanggang dito na lang. This is Precy Varona, signing off. Bye-bye!